Hi! Gagawa lang tayo ng egg spread. Meron tayong itlog dito. Durugin lang syempre. Yan. Lagyan tayo ng paminta, asin. Maglalagay din tayong konting sugar, ano, pambalanse. Tapos, syempre, ang mayonnaise. Mix lang. Hindi tayo maglalagay na kung ano-ano, no? Napakasimple na lang itong ginawa nating egg spread. Yan. Mix-mix lang. Mm, sarap, creamy. Yan. Tikman natin. Mm, sarap.